So, ang ginawa ko, pinarenovate ko yung bahay. Yes, gumastos tayo ng milyon-milyon para dito, pero para sa kanila, feeling ko magiging worth it lahat kasi makikita ko yung expression nila. So, alam nila pupunta kami doon, pero ang hindi nila alam, na-renovate na yung bahay, bakasyunan nila. Sunod lang!
Sunod lang kasi kayo!
Hindi niyo ba natatandaan kung nasan kayo? Hindi. Naalala niyo binabakasyon na natin bahay? Pinupuntahan natin yung mama ko. No. Oh, eto na yun.
Legit?
Legit. Legit. Back! What's up, my this me Queen Money before anything else, intro, come to mama! Back! So, ayun na nga. Pupunta kami ngayon ng Nueva Ecija kasi meron akong sorpresa para sa kanila. Alam naman natin na birthday ko ngayon, and kung late ko man ito ma-upload, ibig sabihin naging busy kami. Alam naman natin na birthday ko ngayon, pero ako ang may regalo sa kanila. Ngayon, ang tagal-tagal ko tong pinaghahandaan. Ilang buwan ko to pinaghahandaan. Kasi sa Nueva Ecija, meron kaming pinagbabahay bakasyonan doon, which is lumang bahay ng nanay ko. Ngayon, nakita ko kasi sa kanila parang, ay, hindi na rin sila kasya dito. Kasi dumadami nga sila. So, ang ginawa ko, pinarenovate ko yung bahay. Yes, gumastos tayo ng milyon-milyon para dito, pero para sa kanila, feeling ko magiging worth it lahat kasi makikita ko yung expression nila. So, alam nila pupunta kami doon, pero ang hindi nila alam, na-renovate na yung bahay, bakasyunan nila. And yung bahay na yun is exclusively para lang sa kanila. Oh my God! Yes, ganun ko sila kamahal. And, ayun na nga. Ang tagal ko nito pinaghahandaan. Ang hilig ko kasing magpatayo ng mga bagay-bagay. Basta kung ano maisip ko, gagawin ko agad, ganon. So ano, let's go na. <laughs> Na-excite ako, pinagpapawisan ako ng malamig kahit naka-aircon. So let's go! So ayan, papalabas ako ng kwarto. And makikita niya na sobrang saya nila ngayon. Hindi lang dahil sa... Ang tawag dito? Hindi lang dahil sa punta kami ng Nueva Ecija kasi gustong-gusto kasi talaga nila doon. Dahil kasundo rin nila si Mama. So, masaya sila kasi gumagawa kami ng Christmas song. Ang ingay nila sa taas. Naririnig nyo ba? Kasi ako rinig na rinig dito, rinig na rinig dito sa baba. So, ayun. Na-excite lang ako kasi alam mo yung feeling na kumakanta, na gumagawa sila ng Christmas song tapos di nila alam may regalo ko sa kanila. So, let's go! Kita niyo gano'n sila kasaya, ha?
Pasko ng pagbibigayan, puro pagmamahalan.
<laughs>
Magpatawad at ang Diyos pasalamatan.
Pasko na the best! Merry Christmas sa lahat! From the Red, God bless!
O, diba? Sino ang hindi magbibigay ng regalo sa mga ganyan Tao. Ang saya-saya kasama lagi. Puta. Ina. Hiningal ako sa third floor. Ang taas. Tignan niyo, Montero, gaano ka-crowded. Sa sasakyan pa lang yan. Dalawang sasakyan kami. Ayan.
Ba nakasign yan?
Ito yung mga angels.
Literal na Doraemon to.
Tignan mo to. <laughs>
Santa Claus eh.
Ter, nasaan yung stand ng camera, Ter?
Ito na to eh.
Pakuha, Ter. Pakuha, Ter.
Magtulungan tayo, Angel.
Ter, ang tagal, Ter. Tsaka yung ilaw, Ter. Pakuha. Tsaka yung ano, yung isang camera.
Yung charger, di ba kuha?
Charger. Pak! So, ayun na nga, pupunta kami lahat ngayon ng
Nueva Ecija!
Yan! Oh my God! So, ayun, pupunta kami ngayon. Lagi kami excited pumunta doon kasi nga gustong-gusto nila yung luto ng ina ko.
Yes!
Yes! Luto ng ina ko!
Yes!
Napapaitan, mga ganon. Sinigang na baboy. So, isa pang reason ba't kami pupunta doon is magsushoot kami ng Christmas song!
Hey!
Paparinig ko sa inyo ng konti! Yung part ni Petty! <laughs> One, two, three!
Maligayang Pasko!
Hey! Ang galing!
Mga regalo!
Diyos ko!
Angel!
Paano lang? Ayan. Parte ito ng ano, kailangan kasi kapag angel, kumakanta, di ba Angel Petty? <laughs> Nasaan na yun?
Angelic voice!
<laughs> So, ayun, excited na kami sa Nueva Ecija and let's go! So, ayan, nandito na kami sa San Antonio, Nueva Ecija, kung saan kami nagbabakasyon sa lumang bahay namin. And ito na yung magjowa. Ayan, ay, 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 nagpo-focus, nagpo-focus. Ayan, ayan na sila. Hindi sila makapaniwala sa nakikita nila. Nagpunta na sila dito dati, pero hindi pa tapos yung pinakabuong bahay. Ang tapos lang is parang konti pa lang ganun. Tapos, ayan, tulog pa sila. Gisingin ko muna. Hoy, gising na! Hoy, nandito na tayo! Ayan, tara na.
Ano ba yun?
Tara na, nandito na tayo. Puro kayo tulog.
Paano nga?
Puro kayo tulog. Nakababa na yung driver natin lahat. Tagal!
Asan tayo, boss?
Baba na. Nine questions. Hindi ka siya, JJ.
Hindi ka ako lalabas pa eh.
Ay, sorry naman.
Saan ba tayo, te?
Secret. Tara na. Di kasya, ang tataba nyo na kasi. Tara na, tara na doon.
Ano ba yung bahay?
Ano? Kumaingay. Ha? House tour. <laughs> Ha? Basta, sunod lang kayo. Sunod lang!
Sunod lang kasi kayo. Ang dami yung sinasabi. Oh, open, open, open. Ano to? Basta.
Pasok, bilis!
Sunod lang kayo. Dali. Pasok, pasok.
<laughs>
Tada!
Pasok muna.
Masok na kami sa ganda! Ganda! Sino?
Hindi niyo ba natatandaan kung nasan kayo? Naalala niyo binabakasyon na natin bahay kasama doon sa yung pinupuntahan natin yung mama ko?
Yung lumang bahay?
No.
Ha?
Oh, eto na yun.
Ha?
Oh, eto na yun.
Legit?
Legit. Legit. Well, nakapunta na kasi dito si Joanna tsaka si Henry, pero eto pa lang yung natatapos yung baba. Pero hindi, kung nagustuhan nyo tong baba, ayan.
Ibang klase.
Nakanda ni pagkain, oo. Wait lang. Wait lang! Yan, kung nagustuhan nyo yung baba, mas magugustuhan nyo yung taas.
Ha?
Di ba mahilig kayo tambay?
Oo.
Oh, eto yung lupa, oh. Tara. Tara sa taas. Pakita ko sa inyo taas. Check ba?
Sa mga resort ah!
Check ba?
Ano, ganda no?
Ano,
Rich kid era na, no?
Ito na to?
Dito tayo magigitara ulit kasi dati walang terrace yung taas namin, pero ngayon may terrace na. Dito tayo makakatambay.
Dito sa loob,
Oo. Meron na tayong kwarto sarili. Ha?
Di pa gawa, di pa gawa, di pa gawa.
Kaya dyan, di pa tapos yan. Ngayon.
Everyone shut up!
Ay! <laughs>
I'm your rich tita.
Rich titang ina.
2.8.
Oh, 2.8. Corny. Ang corny talaga.
Baby, tigil ka na, baby.
<laughs>
Sabihin mo nga si Chu, kuya.
Parang Shih Tzu.
Ano na?
Si Chu.
So, ayan. So ngayon, nakita nyo na yung pinagkakaabalahan ko. Tang ina, pakita mo nga to.
Grabe, te.
Teka lang, ha. Mula Bacolod hanggang dito! Holding hands! Putang ina! Tang ina yan!
Matik sa MB. Matik sa MB yan.
Oh, total, gagawa tayo ng ano, music video pampasko. Holding hands pa rin yan!
I-holding hands yan.
Putang ina! King inang yan! Kaya nakita niyo na kung bakit sobrang busy ko na 6 months. Pabalik-balik ako dito kasi pinaayos ko nga yung bahay para meron kami matatambayan na maayos dito sa Nueva Ecija.
Tagusan ba ito, te?
Hoy, lalagay kita dyan, king ina. So, ayan.
Grabe.
Magre-ready muna kami para magpakinabangan na namin yung bahay. Maglalagay muna kami ng mga inumin dito. Magiinom muna tayo tonight. Babasala namin yung bahay. And then kakain muna tayo sa baba kasi nagluto na si Mama. <laughs>
Parang masaya ka, pare. Ah.
Para masaya siya. Tara, kain na! Tara, let's go!
So, yun na nga, nakapagluto na sa Mama Dear. So, pwede nang upo yung mga kasama. Nakaupo na sila. Ready na kumain. Oh my God.
Yes.
So, ito na nga.
Ano ba?
Ma, ano niluto mo?
Ano po na natin siya?
Bye, Mama! <laughs> Ano na? Ano pangalan yan?
Queen Mommy!
Queen Mommy!
Mommy!
<laughs> So, ayan. Nakapagluto na yung ina ko. Ayan.
Woo!
Isa ngayon, shy type pa siya sa camera, pero bungangayra yan. Totoo, dyan ako nagmana. Piling ko...
Alam mo ah. <laughs>
Ay!
Ayan, ayan.
Ilayo niyo lahat ng pagkain kay JJ.
Ayo!
So, ito ang unang putahe, dinuguan.
Eh! Woo!
Ay, layo.
Pre, di ba paborito mo yan?
Paborito mo pala eh.
Oo.
Kanya-kanya pala.
So, ito naman is...
Oh!
Kay JJ! Kay JJ!
Lahat yan!
Kay JJ, gulay!
Ba't wala yan?
<laughs> So, lahat yan luto ng ina ko, tsaka ng tita ko.
Yeah!
So, ito naman.
Woo!
Paborito ko rin yan!
Ano yan?
Ah, paborito mo yan, di ba?
<laughs>
Oo!
Oo, yeah.
Si JJ!
Nilayo na.
Ako.
Ayun o, kay JJ.
Hindi mo siya paborito?
Okay na ba? Ah, wala. Ano to?
Ito naman.
Woo!
Carbonara.
<laughs> Paborito mo rin yan? Oo, ano?
Ayan. Ay, last ikaw. Ayan eh.
<laughs> Ano last?
Ay,
Carbonara ulit.
Oh!
So ayan. Kaya gustong-gusto nila dito nagbabakasyon kasi si Mama lagi sila pinaglulutuan. Tapos si Mama pag nakausap niyo, ganito rin siya magsalita. Sure ako!
Ganyan!
Diba? Ganyan magsalita si Mama. Ano sabi sa inyo kahapon nung maghuhugas kayo ng plato?
Lumayas ka!
<laughs>
Ihahatid pa kami pa uwi.
Kasi gusto ni Betty, tita kami na po maghugas ng plato. Sabi ni Mama, nakasubo kay Mama yung ano eh, yung buko na nasa plastic. Sabi niya, lumayas ka! Sabi, <laughs> Queen Mami talaga, pag walang camera makikita niyo ugali nun.
Kaya, matik yan.
Ganon siya magsalita.
Matik.
Bungangera siya, na-develop ko lang, kaya ako naging rapper. Ganon. So ayun, let's eat!
Iya, boy.
Tita, may chocolate po kayo? Meron.
Uy!
Laki! <laughs> Laki!
Meron ah.
Timba!
Ubusin mo yan ha.
Chocolate!
Yay! Yay!
I love you!
<laughs> Yay, ah. <laughs>
Hindi ko palayasin.
Ganon! Ganon! Yan ang ina ko, Ragi ready.
Tama.
Ate tayo.
Di ba kaibigan tayo?
JJ, tingnan mo, ganyan ka. Ako mag-isa, nagpapaalam, tapos baka
Ano ba, kakain na tayo?
Tropa-tropa kita.
Kumain na tayo. Sige na.
Oh, sige pare.
Konti lang. Ito naman, oh.
Yung gulay ilapit kay JJ.
Melon. <laughs>
<laughs>
Yeah, healthy.
Mukha ni JJ nakakainis. Parang may ano, parang may sakit.
Di, yung di.
Ayaw ng gulay ang puta.
Magulay ka!
Magulay ka. Ay! Iba din ang ina ko. Marami pa. There's more.
Sisig!
Tanga, tokot, baboy.
Oh.
Masisig daw, oh.
Si Henry ba?
Wala ka, masisig daw.
Bakit ka sumasandok? Gulay sa'yo.
Ito akin, te.
Oo nga.
Oo.
<laughs>